Yan mga paps. three six four four six two mga paps. Ito, meron tayo dito ang ganang nga lang.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe yun oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe mo na yan! Mga paps, yan, nagbabalik tayo dito sa ating uh, aviary, no? Pero bago tayo magsimula, nais ko lang uh, pasalamatan, i-shoutout si Sir Dave. Alright, Sir Dave, yan. No, sa pangalawang pagkakataon, no, na kumuha siya sa atin ng Project Perso Red Factor Pale Fallow Lutino. No, so dalawang kinuha niya mga paps. So ito yon. Isa dito, yan. Perso, Project Perso, R F, P F, Lutino. Tsaka isa dito. Yan. Alright, ayan. Kung bakit sa, uh, nagtataka kayo bakit nakahiwalay, no? Kasi yung yung isang perso doon, no? Ah, kumuha ko ng isang perso doon mga paps, nilagay ko rito kasi tinitingnan ko kung sino yung magbaband, no? Sa uh, Pilipinas natin na half-sider, no? Yan, nag-experiment tayo kung sino yung pinakaunang magbaband. Yung magbaband, edi yun ang babaklasin natin. Di ba? Experiment yan mga paps. No, pero ito ay D N A hen. No, yun ang kuha sa atin. Dalawa, dalawa actually. No, uh, D N A hen, post R F P F Lutino, si Sir Dave. Alright, no? So, meron din tayong mga bago ngayon mga paps na uh, Opa Dun Fallow Hen Par Blue. No, so ito yun. No, so ito. Yan, oh. Yan mga paps, oh. Ganda, no? Uh, appreciate nyo. No, kasi kung marami yan, baka malito kayo mga paps. <laughs> Yan. Par Blue, Opa Dun Fallow Hen. Yan, oh. Quality, quality. Alright, ayan mga paps. Panalo. No? Screenshot nyo, send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. Alright? Tapos meron tayo dito, mga uh, mga bago. Ito, meron tayo dito, Opa, Opa split dun follow, Opa split dun follow, ungender nga lang. No, tapos Opa split Opa if cock. Pag nag uh, di, pag lumabas ay D N A cock ito, itong dalawang sort na to. Tapos itong Parblo Ewing, Opa split dan ungender. So ungender, it means ungender pa tong tatlong to. No, so mas mura-mura ko pa siya may out sa inyo mga paps. No. Pag napa-D N A ko na to, mas mahal na, kaya kunin nyo na to mga paps, no? Tapos may ito mga post R P F naman, Lutino, tatlo na lang, blue, green, tsaka mauve. No, tapos dito naman, Dalawang Opa hen, tapos isang Opa Mauve. Yan. Alright na. Uh, possible na op Project Dun Fallow. Alright, tapos itong perso na yan na five, huwag niyo pansinin kasi collection ko <laughs> lang yan. No? Tapos meron ako nakasalang dito. Yan. Back to back, Opa split done. Done. Ayan yung mga pinaproject natin ngayon mga paps. No? Ah, puro tayo done follow. Yung aqua kasi naubos na. No, maraming maraming salamat. Pinakahuli na kabilis si Sir Jasper. Maraming maraming salamat. Yung Y F, baka abangan nyo yan. Papakita ko sa inyo later on. No? So, chill lang kayo dyan. Alright, so kung nagustuhan yung vlog natin, you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two mga paps ha. Or message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Tayong parisan dito mga paps na back-to-back split dun fallow, D N A cock and hen. Meaning, uh, sure na yung gender. Par blue mauve, blue Ewing hen. So ito yon. Par blue mauve, itong dilaw na to. Tapos mauve yung katawan niya. No? So ito ay cock, lalaki. Tapos yung nasa likod, ayun ay babae. D N A hen, sure ng gender. Antayin nyo na lang mag-itlog. Ayan, back-to-back split na na yan. Naka-with D N A pa yan ha. So it means sure ang gender, cock and hen yan. Alright? Tapos, ah, uh, dito, half-sider, back-to-back. Ayan, tinetest breed natin sila. No, so meron tayong abstract yung nasa likod, tapos yung nasa harapan yung blue na natabunan, natapunan ng ketchup. Back-to-back green, half-sider yan mga paps. Test breed din. Ay no, parang abstract din yung katawan, no. Tinetest breed natin sila. Meron din ako dito. Ayun no. Ewing tsaka isang blue. Mga half-sider. Test breed din. Mga half-sider natin yan mga paps, no? Sa kanila. Ngayon, for sale to. Pilipinas kung mahal. Ang ganda niya, sobra. Tsaka perso na half-sider din, no. Kunin nyo na. Sobrang mura ko nang ibibigay sa inyo, mga. Ayun, no. Very rare, oh. Oh, kahit kay Boss Toyo niya ibenta yan, oh. Sobrang quality yan, mga paps. Opa pa nga yata to, eh, oh. Mahirap lang ma-distinguish pag opa kasi nga half-sider, eh. No, pero ayan, opang opa, quality quality yan, oh. Oh. Diba? Kunin nyo na mga paps, very rare, oh. Yan, habang nagkakape kayo, tulad doon. Kunyari, nakaupo kayo doon. No, tapos, nakakape-kape. <laughs> No, nakatu nakatulala lang, pampatanggal stress. Jackpot na kayo dyan, mga paps. Kunin nyo na. No, so, kung paano kuhain, paano nyo message, you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two mga paps, or message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So, yun lang, maraming maraming salamat. Stay safe and God bless you.